Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na performance ni Tarah Valencia sa Miss Supranational 2025 Preliminary Competition. Kumabog ba ang pambato natin? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang preliminary competition tayo ngayon dito sa Miss Supranational. Yes! Kagabi nga naganap nga ang kabugan ng mga kandidata kung saan naman talaga isa-isa sila binigyan ng spotlight para ipakita ang kanilang performance. O yan, bongga ang stage talaga naman masasabi ko, eto talaga makakapaglaro ng maigi yung kandidata. And then, ayun, yung runway nila sobrang haba dahil talagang malawak, no, kung titignan mo. And then, nakakatuwa kasi talagang bibigyan talaga sila ng spotlight. So, do what you want. Ganon ang drama. And then, nakita naman natin na talagang kumabog naman talaga yung mga candidates, di ba? Isa sa mga nagustuhan kong performance, sa totoo lang, si Miss Hong Kong. Gusto ko yung eksena ni Hong Kong kasi the way kung paano siya gumalaw at talagang grabe yung execution niya, ha. Kung talagang magiging fair yung competition, grabe si Hong Kong, bongga. Pero naloka lang ako sa kanya kasi nag-overtime siya sa eksena niya. Pero binibigay niya talaga yung, alam mo yun, yung tamang ngiti, tamang galaw, tamang catwalk, and then tamang, alam mo yung eksena. In fairness kay Hong Kong, nagustuhan ko talaga siya at natuwa ako sa eksena niya. And then, of course, hindi rin nagpahuli ang mga performance katulad nila Brazil. Nako, si Brazil. Sa totoo lang, si Brazil, pag tinignan mo, siya talaga yung masasabi mo, ay naku, mukhang ito ang mananalo. Kasi sobrang ganda ng height, tapos sobrang ganda ng katawan, and then yung style niya, styling niya, ay bongga. Medyo hindi ko lang gusto yung maganda yung pasarela niya, kaya lang parang may kulang lang. Siguro kung medyo may landi talaga doon sa may upper, yung alam mo yon, Mas bongga yon. Pero sabi ko nga, wala naman akong masabi dahil sa lahat ng nag-perform dito sa Miss Supranational, isa siya talaga sa masasabi mo na pwede mong ilagay sa number 1 spot dahil grabe ha, <laughs> bongga, bongga talaga yung pinakita talaga ni Brazil sa swimsuit round. And then si Colombia, oh my gosh, gusto ko si Colombia. Hindi gaano kagandahan si Colombia, pero yung execution niya ay winner, yung catwalk niya, yung lakad niya, wala akong masabi. Sobrang galing talaga ni Colombia. And then, of course, hindi rin magpapahuli si Puerto Rico. Si Puerto Rico, grabe din, no? Ang ganda din ng katawan at talagang kumabog talaga ang lola mo. And then, Dominican Republic, ayan, nako, ang ganda ng katawan ni Dominican Republic. Curacao, si Curacao for me, maganda si Curacao, no? Sa lahat ng Black Beauty, si Curacao yung nagustuhan ko. Pero ang napansin ko kay Curacao ay, ano ba yung napansin ko kay Curacao? Yung ano niya, facial expression, hindi masyado, ano, parang hindi queenly, <laughs> ganon. Ano, masyado siyang may pa-smid, may ano, may mga ganon ako napansin. Pero panalo yung mukha talaga ni Curacao, ganda-gandahan. Siguro dahil nakita niya yung parents niya, kamag-anak niya dun sa harapan, <laughs> kaya siguro gano'n yung reaction niya. Anyway, Czech Republic, Guatemala, ay nako, panalo. India. Si India, ang nakita ko kay India, ano siya, tawag dito, medyo hindi ko gusto yung body niya. Parang yung swimsuit na sinuot niya, hindi ganong kabongga para sa body niya. Parang, ewan ko, basta may something wrong doon sa swimsuit. Pero maganda yung katawan niya, no? And then, maganda ang mukha ni India, nagustuhan ko. Si Jamaica, nako, laban na laban din. Si Nepal, and then South Africa. Yes. And then, syempre hindi rin nagpahuli yung mga ibang kandidata katulad ni Malaysia, Malta, Nigeria. Si Thailand, okay lang. United Kingdom, okay din lang. USA, Zambia. Si Zambia, grabe talaga. Panalo din yung catwalk. At eto, napansin ko, si Brazil kasi saka si Cambodia magkasunod. Hindi nagpakabog si Cambodia. In fairness kay Cambodia, sa Asia, lumalaban si Cambodia. Saka, alam mo yun, yung ang taas kasi ng iniwan na ano ni Brazil, pero napantayan niya, as in talaga yung kumpiyansa niya, yung linis ng pasarela niya, winner, di ba? So, yon. So, pagdating naman kay Miss Philippines, well, hindi talaga nagpakabog si Miss Philippines. Ang gandang tignan ng katawan ni Miss Philippines, and then sobrang panalo yung execution niya.
Actually, yung swimsuit hindi ko masyado bet eh. Pero naging maganda siya dahil si Tara ang nagsuot. Tapos, ang ganda ng makeup ni Tara, ang ganda ng ayos. Ang napansin ko kay Tara, hindi ganun ka ano yung katawan niya, ka-fit. Pero yung kumpiyansa niya sa sarili niya talagang buong buo. Ayun talaga yung pinaka the best na nakita ko kay Tara. Yung kumpiyansa niya talaga. Kaya nagagalaw niya ng maigi yung gusto niyang igalaw dito sa swimsuit competition. Yung kumbaga wala siyang care. Basta nandoon siya na parang look at me, this is my show, this is my moment. Ganon. Ganon yung naramdaman ko kay Tara habang naglalakad siya. At in fairness kay Tara, sobrang kumpiyansa niya. I think ayun talaga yung nagdala sa kanya. Si Indonesia, actually si Indonesia maganda yung face eh, charming. Pero nakita ko kay Indonesia medyo parang ano no, malaman. <laughs> Oo, malaman si Indonesia. At kung titignan ko yung performance nung nakaraang taon na Indonesia at saka yung ngayon, medyo malayo. So-so lang yung laban ni Indonesia. Hindi ko masasabing top, hindi ko rin naman masasabing kolelat. And then si Ana Valencia, para sa akin si Ana Valencia, yung galawan niya dito, okay din naman. Ibinigay naman niya yung best niya. And then, ando doon ako sa part na grabe, no, ang sexy maglakad ni Ana Valencia. In fairness kay Ana. Maganda kasi yung height, tapos maganda yung katawan ngayon ni Ana. Medyo pumayat siya, no? And then, ang ganda ng execution, ang ganda ng lakad. Kaya lang yung facial expression niya, ayun, medyo parang napansin ko na yung ramdam mo na medyo nag-hold back pa siya. Ganon. But, okay din naman. But kumpara kay Tara Valencia, parang I choose, syempre magiging bias tayo, I choose Tara Valencia more than kay Ana Valencia. Kasi maganda yung ano, eksena ni Ana Valencia, but parang yung energy kasi na binibigay ni Tara Valencia talagang pak na pak, winner na winner. Ganun yung dating sa akin. Ewan ko sa inyo. Pero good job kay Germany pagdating sa swimsuit dahil naman na ibigay niya kung ano yung gusto niyang ibigay. And then siguro dagdagan lang niya ng konting kumpiyansa para mas kumabog ng bonggang-bongga. So, congratulations. And then overall, parang feeling ko naman good naman silang lahat. Si Nigeria, nagustuhan nyo rin ba yung galawan? Ako gusto ko din yung galawan ni Nigeria. And then, si Venezuela, panalo din si Venezuela, no? Lalo na yung ginano niya yung anak, pak, oh, di ba? Si Thailand, parang feeling ko si Thailand, maganda yung galawan niya, pero parang hindi ugma doon sa Supranational. Parang tingin ko, nasa Miss Grand pa rin ako nanonood sa kanya. Pero Okay naman. Parang kulang sa appeal, no? Si Thailand. Maganda siya pero parang hindi siya ganun ka-appeal. Hindi katulad nung kay Tara na talagang masasabi mo, uy, ang sexy ng mukha. And then palaban talaga si Tara. Kahit sabihin pa natin na parang ang datingan ni Tara ay parang lumalaban sa Miss University. Pero nandoon pa rin ako na talagang pak na pak pa rin si Tara. At winner naman, di ba? So, yon. So, para sa akin, galawan ni Tara Valencia, overall, nako, panalo para sa akin. At nakita ko talaga na inilaban niya talaga ang kanyang laban dito sa competition ng Miss Supranational. Okay, so punta naman tayo doon sa evening gown. Punta naman tayo doon sa evening gown competition. Well, sa evening gown, medyo na-bored ako dito. <laughs> Sabi ko naman sa inyo na medyo ayoko talaga yung evening gown. Kasi sa evening gown, medyo nakakainip, tapos mabagal yung momento. Pero dito kasi mas naloka ko, mas parang ang bagal talaga. Grabe, sobrang ang bagal nung lakad, ang bagal nung ano, siguro at least 2 minutes bawat isang kandidata. Ganon, nakakaloka. Pero eto, punta muna tayo kay Hong Kong. Si Hong Kong, my gosh, naloka ko kay Hong Kong. Eksena kong eksena. Alam mo si Hong Kong bagay sumali sa Miss Grand, <laughs> hindi sa Supranational. Kasi kabugere, sa swimsuit, kabugera, sa evening gown. Diyos ko, gusto ko yung pa-eksena niya na balot na balot siya. And then, yung nilabas niya na yung ano niya, yung inopen niya na yung ay, ang ganda, panalo, pasabog talaga. Pero yung momento na ibinigay niya, Diyos ko, naloka ako. Talagang agaw eksena talaga siya. This is my moment. At kumain ng oras ha. Pero wala nang tatalo sa pagkain ng oras ni Haiti, di ba? Naku, nakakaloka si Haiti. Ang bagal-bagal, kala mo nasa prosesyon <laughs> ng Reyna Elena. Diyos ko, nakakaloka. Nawindang talaga ako. Pero ito yung mga kabog para sa akin. Kabog sa akin si Guatemala. Maganda yung execution ni Guatemala. Ang ganda nung gown. Sobrang gusto ko na sexihan ako. Kay El Salvador, very Miss Grand, <laughs> ganon. Pero gusto ko, bet ko yung execution niya. Saka gusto ko yung color ng choice na yellow. Oo, parang golden yellow, ganon. And then, sino-sino pa ba? Ayan, si, ano, pasok din sa listahan natin, si, sino pa ba to? Nawala. Si Indonesia, maganda yung gown ni Indonesia. Oo, in fairness naman kay Indonesia. Yung execute ni Indonesia talaga namang winner din. At in fairness naman sa kanya, talagang good job ang laban ni Indonesia dito sa, ano, sa Sa evening gown. Ang ganda kasi nung cut nung gown. Oho. So, nagustuhan ko siya. Si Curacao, maganda din si Curacao sa kanyang pink gown, di ba? In fairness. And then, gusto ko din yung gown ni Dominican Republic. Si Dominican Republic, ay grabe. Yung kay Puerto Rico, in fairness ha, ang ganda din ng kay Puerto Rico. And then, syempre, andyan dyan din si Venezuela. Gusto ko din yung gown ni Venezuela na yellow. Sobrang panalo. At ito din, hindi rin nagpakabog si Ireland. Aha, si Ireland, maganda din. In fairness din kay Ireland. Kumabog din ng bonggang-bongga. And sino pa ba? Colombia. Gusto ko din yung gown ni Colombia na color green. Ang ganda nung cut, bumagay sa kanya. Tapos, eto si Nepal. Oh my gosh, si Nepal yung naglalakad. Sobrang winner ng gown, no? Sa mga gown dito sa, ano, si Nepal ang isa sa mga nagustuhan ko talaga. Sobra. Tapos, South Africa, maganda din yung execution. Actually, si South Africa, magaling din siya sa swimsuit round. Tapos, ang galing din niya dito sa evening gown. Tapos, eto talaga, hindi rin nagpakabog si Brazil. Yes! Brazil. Panalo din yung execution ni Brazil at panalo yung gown ni Brazil. Sobrang nagustuhan ko talaga yung color green na meron pang mga balabalahibo dyan sa dulo. Tapos, alam mo yun, hindi man lang nag-struggle yung pagkaikot niya ng ganon. Ala, sige lakad, bongga. Di ba? Ang galing kung paano niya dinala. Diyos ko, nakakaloka si Brazil. And then, si ano naman, si Germany. Actually, si Germany, gusto ko yung cut nung gown. Sobrang panalo. Kung sino man yung gumawa nun, winner. Kaya lang yung red, red yung carpet, red yung gown niya. <laughs> So parang naloka ako. Pero ang galing naman kung paano niya na-execute. At doon bumawi talaga siya ng bonggang-bongga. Kung sa swimsuit medyo nakulangan ka sa kanyang facial expression, dito naman talagang as in talaga, pak, lola mo, laban, di ba? Pero syempre, ginulat tayo ni Tara Valencia. Nung lumabas si Tara Valencia, sabi ko, wow! Ang ganda ng drama ng lola mo. Tapos, ang ganda ng gown. Sobrang gusto ko yung gown. And then, ito bago to sa atin. Hindi pa natin nakikita sa mga lumaban talaga sa international pageant. Kung sino man yung gumawa ng gown ni Tara Valencia, congratulations. Dahil ang bongga-bongga. Bumagay kay Tara, nadala ni Tara. Ang good player talaga ni Tara. Mapa-swimsuit and evening gown. Dito talaga masasabi ko, my gosh, Tara ha. Talagang pinahanga mo kami sa iyong ginawang performance. Sabi ko nga, tadhana na lang siguro talaga ang magsasabi kay Tara kung siya ba ang mananalo or ano ang mararating ng performance niya. Pero in fairness naman kay Tara Valencia, good job at talagang inilaban niya ang Pilipinas. Sobrang nakaka-proud si Tara Valencia. In fairness, aminin ninyo, natuwa talaga kayo sa lahat ng eksenang ipinakita ni Tara.
And then gusto ko yung ginawa ni Tarah Valencia, the way kung paano niya execute, irampa yung gown niya. Sobrang winner para sa akin. Hindi ko lang alam para sa inyo. And then ayun, so medyo kumakabog si Brazil, pero parang feeling ko kayang-kaya din ni Tara na makipagsabayan sa kanila. Sa lahat ng mga Asian, oho, na nag-compete, I think Tarah Valencia ang isa sa mga masasabi kong the best candidates talaga. Di ba? So, yon. Congratulations syempre sa Pilipinas ngayon pa lang dahil sa ipinakitang magandang performance ni Tarah Valencia dito sa Miss Supranational. At kudos kay Tara at sa team niya na nagturo sa kanya at gumabay, talagang masasabi ko, clap, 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 clap. Ayun! So, yon. So, kayo guys, ano guys ang reaction ninyo? Sino nga bang mga kandidata na talagang pumatok at pumalo sa inyo ng bonggang-bongga? Yung tipong nag-remark talaga siya na para masasabi nyo, wow, ang galing neto. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!